Good morning, everyone! Another day, another vlog po ulit. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng ube halaya. Ayan, after 10 minutes, luto na ang ating kamote or sweet potato. Dahil wala tayong steel grater, gumamit na lang ako dyan ng kutsara for the meantime. Okay lang naman gamitin yung kutsara kung wala kayong steel grater. Basta importante dyan is yung mapino mo lang siya yung kamote para hindi siya maging buo-buo. Magpakulo na rin pala tayo ng gata ng niyog. Dalawang can po yan. At habang kumukulo po yan ay ating haluin muna. Halukayin mo lang, halukayin mo lang ng halukayin. After po niyan ay ilagay na rin natin ang condensed na ube. Yan na rin ang pinaka ube flavor po natin. Yan ang magiging kalalabasan niya kapag naihalo mo na ang condensed ube sa gata. So, i-mix lang natin siya ng husto. Then, isunod naman na natin ang ating sweet potato o kamote. At dahil nalagay na natin lahat ang sweet potato, so simulan na natin siyang haluin ng haluin ng maigi. So habang naghahalo tayo dyan ay mag-shoutout pala tayo. Shoutout nga pala kay Elari Ferrer. Huwag mo pala siyang titigilan sa paghalo-halo dyan. Kasi pag tinigilan mo siya sa paghalo ng paghalo dyan ay masusunog naman yung nasa ilalim. Kaya titiisin mo ang sakit ng braso mo dyan sa paghahalo dyan sa ube halaya na yan. At dahil dyan, luto na ang ating ube halaya. So, ang pinakahihintay ng lahat, tikiman na! Yan, sarap. Sakto lang pala yung tamis niyan, sobra. Grabe, ang sarap siyang ihalo sa halo-halo ba. Dahil nakapag-share na naman tayo ng another menu natin, so salamat! Bye-bye!